Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy Heart mga ka-Aldub, Alden Richards may pa-Thanksgiving kick-off party para sa kanyang mga partners sa negosyo, endorsement at sa mga kasosyo sa industriya ng showbiz. Last January twenty-five, twenty twenty-four, EDSA Shangri-La. Nagpapasalamat si Alden sa lahat ng nagtitiwala sa kanya at nangangakong ibibigay ang lahat ng kanyang makakaya bilang partner sa hanap buhay. Habang inilunsad naman ang Session three para sa Mowelfund bilang Board of Trustees, partner sila ni Dingdong Dantes sa mga activities na kanilang pinaplano para sa fiftieth anniversary ng Mowelfund. Isa na ang Mowelfund Ball sa activities na kanilang ginawa. Dito sa activities na ito ay iimbitahan nila ang lahat ng celebrity and artist from all network. Open sa lahat ng artista galing sa iba't ibang network ang Mowelfund Ball. Nagsagawa din si Alden Richards ng live stream for a cause para sa fiftieth anniversary ng Mowelfund. Nabanggit ni Alden dito ang pagpunta niya sa Los Angeles para umattend sa Metro Manila Film Festival sa January twenty-nine to February two, tulad ng ating nabanggit sa huli kong vlog. Kaya confirm po na dadalo po si Alden Richards sa Metro Manila Film Festival sa Los Angeles. At pag-amin din niya na pupunta rin si Alden sa South Korea soon sa February. But not related sa work, chill-chill lang daw, pwedeng magre-relax si Richard Junior sa South Korea. Ika nga ng ating ka-admin, bitin ang mga kids sa paglalaro sa snow at pag-amin din ni Alden na bitin ang kanilang U S vacation. Ibig sabihin, tugma ang naramdamang pagkabitin ng mag-aama sa kanilang bakasyon. Pero wait na lang muna tayo sa plano ni Richard Junior para sa chill-chill lang na kanyang gagawin sa South Korea this coming February.
Wait tayo sa kanyang magiging update. Matatandaan na month of January to February twenty twenty-three ang naging buwan nang sila ay magbakasyon sa Japan with the whole Faulkerson Senior Family and Faulkerson Junior Family. At ngayon, month of February nila balak pumunta sa South Korea naman. Mukhang mahalaga ang buwan ng Pebrero kay Richard Junior Sa bagay, buwan ito ng mga puso or Valentine's Day at kadikit ng Marso na birth month ni Missus Nico Mendez Faulkerson. Pwedeng advance celebration ng birthday ni Phenomenal Queen Maine Mendoza, ang nag-iisa sa puso ng pambansang Bae Alden Richards, ang pinakamagandang misis ni Tisoy, isa sa may pinakamaganda at perfect na mukha sa mundo ng Philippine showbiz. Na ika nga, sinisira ng isang cloney na nagpapanggap bilang si Maine Cutie. Pagmasdan natin ang larawan na ito mga ka-AlDub. Back view ni Maine Mendoza versus back view ni Clonie. Salamat po sa ating ka-admin na nag-share ng larawan na ito. Ang laki ng pagkakaiba, front and back, sexy ang totoong si Maine Mendoza at sobrang ganda. Kaya nga nahumaling si Richard Faulkerson Junior Bukod sa physical appearance, organized din si Maine sa pag-aayos ng gamit ni Alden at sobrang maalaga. At pagdating sa side view ni Maine, maganda pa rin. Ating pagmasdan ng larawan na ito. Si Maine versus Clonie. Kahit sa side view, kita pa rin ang pagkakaiba. Kahit anong retoke ang gagawin kay Clonie, kita pa rin ang pagkakaiba. Mata ni Maine medyo malaki. Ang kay Clonie, lagi na lang pinapaliit para lang siya magmukhang si Mengay. Ang shape ng ilong, magkaiba rin. Ang kay, ang kay Maine, pointed yung pinakadulo at iba ang shape ng butas. Ang upper lips ni Maine maganda at hindi nakausli ang ngipin. Yung kay Clonie, banat ang upper lips at nakausli pa ang ngipin. Si Maine Mendoza, medyo lumiliit ang mata kapag todo ang smile niya. Pero kapag ganito ang smile ni Maine, normal pa rin naman ang kanyang mga mata. Si Clonie lagi na lang pinapaliit para lang maging kamukha niya si Maine Mendoza. Pagmasdan natin mga ka-AlDub ang tunay at totoo na si Maine Mendoza, ang napakagandang misis ni Richard Junior Maganda, makinis, maputi ang siko at ang tuhod. Maganda ang shape ng hita at binti. At higit sa lahat, maganda magdala ng damit. Very attractive, mapang-akit ang ganda ni Maine. Kaya nga hindi na ito pinakawala ni Richard Junior Kaagad-agad pinakasalan si Missus Nico Mendez Faulkerson.
Kaya naman super tanggi lagi si Alden kapag may idinidikit sa kanya, tulad ni Sanya na talagang itinanggi niya, tulad din ni Kathryn na sabi nga, nasabi nga niya kaibigan lang ang turing niya dito at ayaw niyang makialam sa nangyari kay Kathryn. Sa madaling salita, dead ma siya dito. Kaya nga lamang dahil sila ay nasa mundo ng showbiz, pilit ngayong idinidikit si Kathryn kay Alden. Ipinopost ang mga lumang ganap ni Alden at Kathryn noong panahon pa ng Hello Love Goodbye, yung mga ganap nila dahil sa pagpopromote nila ng Hello Love Goodbye noon. Ika nga, may nag-iimbento ng issue para ikabit ang pangalan ni Alden kay Kathryn. Iginagawa sila ng issue na mayroon silang relasyon na wala naman. Si Alden, trabaho lang ang kanya kung sakali mang may part two ang Hello Love Goodbye, hanggang doon lang yon. Samantala, congratulations kay Alden sa bago niyang endorsement and happy Sunday morning run with the team Alden Richards. Samantala, i-share ko lang mga ka-AlDub about Camille Prats. Umamin si Camille na at the age of twenty-two nabuntis siya sa panahon ng peak ng kanyang career. At sa pag-amin niya, sinabihan siya ng kanyang manager na mangibang bansa muna at itago ang pagbubuntis at ang magiging anak nito. Naisip ni Camille na mali iyong pinapagawa sa kanya ng kanyang manager. Kaya naman nag-quit na lang pangsamantala at nagpakasal si Camille sa kanyang boyfriend. In short, hindi niya sinunod ang utos ng kanyang manager. Ika nga, in God's perfect timing, sila rin mismo ang naglalabas at umaamin sa katotohanan sa paglipas ng panahon. Sabi nga ni Maine, patience is a virtue. At sabi ni Alden, God has perfect timing. Ang kasamaan may katapusan. Kaya kung anuman ang kasamaan ginagawa ng mga sarswelista, for sure may wakas yan. Importante, booking na si Clonie ng ating mga kapandom. At matagal ng Panalo Nation, ang fandom ng AlDub Nation and True Blooded AlDub Nation.
Kaya naman good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. AlDub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po AlDub Nation and True Blooded AlDub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!